Samahan nyo nga pala kami magdagat kasama ang mga sikat na content creator ng Isabela.
Huh? Huh?
Ganito, ganito, ganito.
Gaden, gaden. Yan, yan, yan. Sige, sige. Itira, itira. Lower, lower. Lower, lower, lower.
Ang moment melody ko, make up kit mo. Andito kay Ida. Yun ang pinaka-importante, dapat naman yun. Naku, doon na ba? Hindi ka man eh. Diyos ko, matay.
Ay, guys! Nasa dagat na kami!
Hi guys, it's me, your Ilocana girl, Miss Igadong, Anapintas, Charot! Ito na nga yung pangalawang araw nga namin dito nga sa may Casapsapan. Nagising nga pala kami ng maaga at grabe nga yung panahon, umuulan nga. Thank you nga pala sa nagluto ng aming pagkain. Breakfast na nga yan, saka lunch, magkasama na. Apo, ang sarap talaga ng hotdog pag umaga. After nga namin kumain, nagbibihis na nga kami. Ano pa ba ang gagawin sa dagat? Malamang magpipicture. Kaya naman, todo outfit nga kaming mga babae.
Yan guys, nandito na po yung mga pokpok. Ayan na.
Yung two hundred na lang.
Kalalarga na. Lalarga na ang mga poki-poki.
Mag, mag ano muna tayo, maghanap buhay bago pasukan.
Yung mga ginagamit ang katawan. L F Sugar Daddy, baka naman, Papa de Asukal.
O, next daw, next.
Buti nga tumila nga din yung ulan. Saktong-sakto yung pagpicture namin guys kasi hindi masyadong mainit. Nagpicture-picture nga lang din kami tapos nag-collab-collab na nga kami para gumawa ng mga content nga namin. Kaya panoorin yung mga content na ginawa namin. Ito nga pala yung outfit natin. Pasensya, hindi po tayo mag-swimsuit. Saka na siguro pag thirty years old tayo. Charot!
Mapera, taada, mapasugat ko, lalaki agwa mo. Inonos ko, bukin pater ko, paring no makiam-am mo.
Ito lang
Open pipe.
Oh, open pipe, naghimas. Oh? Huh?
Ganito, ganito, ganito.
Gaden, gaden. Yan, yan, yan. Sige, sige. Itira, itira. Lower, lower. Lower, lower, lower. Lower. Sige, kaldag, kaldag. Ay na nga yung mga pokpok, guys.
<laughs>
Ay, yung mga ano.
Mga chismosa, bisit, mga pakialamaran ng buhay ko ng mga chinichismis, nakakainis.
Apay, bakit siya?
Ikaw eh, may isa ka din ha, bisit ka.
Okay na na dyan nga babae, nagdamag na lang tong papay.
Sino kaya kasama ng lipadyak doon, oh? Ina, may babae pati sa dagat, open pipe talaga hinahanap. Oh, sino ka?
Uy! Kuya niya ako! Grabe naman to!
Ay, sorry po.
Grabe naman to! Si Miss Igado nananap. Sumbong mo kay mama.
Nakita nyo naman na siguro yung mga picture at mga ginawa naming content. Talagang binabalik-balikan talaga namin itong Casapsapan. Napakaganda ba naman kasi? Kakawala ng stress.
Hoy! Ito yung pinalit mo sa akin! Yan, ang negra-negra, yan pinalit mo! Visit!
Ala!
Ay, wala pa pala.
Ay, hindi. Okay lang yun.
Okay lang yun.
Hey, ulit, ulit.
Walang hiya ka, walang hiya lalaki ka. Ito pinalit mo sa akin. Negra na, pares kami walang dede. Yan, papalit mo.
Hoy! Ano sinasabi mo?
Ate ko siya.
Ko siya.
Ay, kapatid mo siya?
Oo.
Itong babae na tara na doon. Maghanap ka ng iba. Maraming open time doon. Kakalatan.
Sumbong mo kay mama.
Ate mo pala? Tangin ng mga chismosa to, pati buhay ko, pinapaki naman. Buwisit, lahat ng ibuboss ko, ayaw nila. Nakakainis ka.
Ate, ate, baka nagagal ka.
Buwisit ka, isa ka din. Punyeta ka.
Hindi naman kayo guys kung anong gusto nyong kulay. Shoutout nga pala sa mga naggagandahan kasama natin. Grabe, ang sexy at gaganda.
Kung liligaya ka sa piling ng iba. Subukan mo, tatadtarin ko yung ano mo, kikiam mo. Ano?
Go.
Grabe guys, napakadami namin nagawang content. Hinapon na nga kami kaka-content. Ang hirap talaga gumawa ng pera. Charot. Happy one million followers nga kay Shanghai Boy saka kay Mister Mama. Maglilibre nga daw sila ng ice cream. Palit na nga ako ng pang-swimming kasi nga magsiswimming na nga tayo. Mahilig talaga kami sa dagat. Mahilig din kami mag-swimming-swimming sa dagat. Nakakawala nga kasi ng stress. Yung mima ko nga ayaw mag-swimming. Napakaputi ba naman kasi ayaw umitim.
Y tú, y tú, dime lo que bailas. Y tú, y tú, dime lo que bailas.
Ang bilis nga ng oras, gabihan na nga namin. Guys, kain po tayo. Mamaya magwawalwalan na yung mga yan. Nagluto na nga din pala ako ng pangpulutan para masarap ang inuman at dog.
Eh, eh, eh.